That day, everything changed for E J. Minsan may araw na hindi mo inaasahang babago sa direksyon ng buhay mo. Sa gitna ng mainit at maingay na kalsada sa kahabaan ng EDSA, si E J, isang dekada ng amputee, masigasig na naghahanap buhay gamit ang saklay lamang. Then something unexpected happened. Habang nakahinto ang isang sasakyan, isang taong may mabuting puso ang napatingin at natuwa sa kanyang kasipagan sapagkat hindi naging hadlang ang kalagayan upang maghanap buhay. Ito ay humanga sa kanyang sipag at sa paraan niya ng pagharap sa buhay kahit mahirap ang sitwasyon. A kind sponsor, someone who believed in helping others without asking anything in return, decided to give E J a prosthetic leg. "Gusto kitang tulungan," the sponsor said gently. "You deserve to have a prosthetic leg." E J's eyes sparkled. For the first time in a long time, he felt hope. Not because everything was easy, but because someone chose to care. Gusto niya ulit maglakad, gusto niya ulit makasabay sa pamilya. Pero alam niya, hindi madali at hindi mura ang prosthetic leg. Hindi niya akalaing darating ang araw na may magtitiwala sa kanya, na may taong handang magbigay ng pag-asa sa isang katulad niya. Minsan isang simpleng kabutihan lang talaga ang kailangan para mabago ang takbo ng buhay ng isang tao. Isang taong naniwala, isang buhay ang nakausad ulit. Kami ay lubos na nagpapasalamat sa taong ito. Hindi niya nais ipaalam sa karamihan ang kanyang ginawang pagtulong at hindi niya rin nais ma-expose ang katauhan ni E J. Sapat na sa kanya na makitang nagsisikap makalakad ulit at makabalik sa normal na buhay si E J.